Ayun mga gawiks, ang masayang tanghali sa lahat dyan, no? At tayo ngayon ay lalabas nga mga gawiks, no? Ngayon ay kami ay maghahanap ng mga resort dito sa buong Marikina City lang. Dito lang, malapit lang sa aming lugar, no? Dahil kami ay magsuswimming. Yan, magkakambas, maghahanap lang kami kung saan kami makakita ng medyo maganda at satisfied yung aming makikita at yun ang aming pipiliin. So samahan nyo ako mga gawiks. Tayo ay iikot ng buong Marikina City sa paghahanap ng resort na ating papaliguan o aming papaliguan. Yan, dahil summer na at mainit na ang panahon, kaya kailangan natin minsan-minsan ay magsama-sama at magpapalamig doon sa resort, sa tubig at magsiswimming. Ayan, kami ay aalis nga. So samahan niyo ako sa mapupuntahan nating mga resort mga gawiks dito sa Marikina City. So ayan mga gawiks, kami ay palabas na, no? At dito lang muna kami, una naming puntahan at mag-inquire kami sa kapitbahay lang namin. Malapit lang dito sa aming location, no, ang Flamingos Resort. Ayan, sa pagkaliwa nga natin dyan. Paglabas lang natin dito sa kalsada ay kakaliwa tayo at mga 5 minutes lang ang biyahe. Nandoon na tayo sa Flamingos Resort. Tayo ay mag-inquire muna at maghanap pa ng iba pag sakali hindi satisfied. So yan na mga gawiks, ito ay diretso lang, no? Pagkaliwa lang natin. Yan, malapit lang at pwede naman nga ito lakarin paglabas natin doon sa aming pwesto. So yan naman ay nadadaanan natin tuwing umaga o minsan pag umaga pag naglalakad dito. Yan ang Flamingos Resort. Paglagpas natin dito sa kanto ay ayun na yung ating makikita sa kanan side. Flamingos Resort, yun ang ating unang destinasyon. At mayroon pang iba, may pupuntahan pa tayong iba kapag maghanap pa. So yan na mga gawiks, no? Ayan, malapit na, malapit na tayo. So yan na nga mga gawiks, no? Nandito na tayo. Ayan na, kakanan na tayo sa side na to. At yan na yung Flamingos Resort. Ayan mga gawiks, ang kanilang gate. Papasok lang tayo. Ayan, papasok tayo sa loob.
May mga ganitong araw, walang gaanong tao.
So ayan,
Anong araw ngayon? Miyerkules.
Flamingos.
Pag Sabado, Linggo. Yung anak ko kagabi, nag-overnight sila dito.
Papark lang tayo dito mga gawiks, no? Ayan, medyo maluwag.
So dito mga gawiks, ang ating unang pinuntahan ang Flamingos Garden Resorts. Ayan yung kanilang entrance dito, no. So yan. So titingnan natin ang kanilang mga nakalista. So ayan nga mga gawiks. Ayan.
Picture.
So strictly no hard liquors.
Everyday naman po pwede, ano?
So
Pwede po makita yun. Picture lang ha.
ayan. Ito yung kanilang mga facility. Ayan. Kami ay papasok muna sa loob para makita yung kanilang garden resorts. Ayan, dito ang entrance mga gawiks. Kami ay papasok. Ayan. So yan, videohan natin. Ayun, ang Flamingos Garden Resort. Yung ating, ayun, may mga ilang mga naliligo dito. Dahil maaga pa nga mga gawiks, no. Ayan. Ganda, ganda ng kanilang resort dito. So yan, mayroon din silang tindahan sa loob mga gawiks kapag kayo ay gustong bumili at kulang ang inyong baon. Yan, parang sari-sari store. Ayan. So yan ay ating ikutin dito sa loob, no. Dito sa parang children's pool. Walang batang naligo. Yan. Sapagkat nga ay hindi okasyon ngayon sa araw ng paligo dito, no. So yan yung ikutin natin ang kanilang mga cottages. Ayan, marami sa loob, dikit-dikit. So yan, dito ang children's pool, no. Doon ang mga adult. Ayun, mayroon doon mga naliligo na ilan. Yan, pag linggo to mga guys, sigurado maraming tao dito. So ayan, dito pa tayo. Oo, tingnan natin. So ayan yung kanilang pool dito at dito nga tayo ay tatawid sa kanilang tulay. So ayan ang kapaligiran ating makikita. So maraming naliligo. Ayan, mayroon silang lifeguard. Ayan. So ikot pa tayo doon sa dulo mga gawiks, sa may mga umbrella. May mga umbrella doon. Doon may mga umbrella. Ikutin natin doon. Parang mga ano, maraming puno.
Oh. So yan mga gawiks, ang Flamingos Resorts at mayroon pa tayong pupuntahan na iba. So dito banda ay maraming naliligo, no. Ayan. Wow. Slide sa mga kids, ayun. Ayun pala ang kiddie pool. At may mga umbrella doon. Ayan. Wow. Enjoy na enjoy yung mga bata. So dito sa dulo mga gawiks, ito yung CR pala. Yan ang CR ng main CR. So dito naman yung ladies. So dito, ayan. So ayan na nga yung mga bata, mga gawiks, no? Mga batang naliligo. At dito pag gusto mo mag-video okay, may video okay yan dito mga gawiks. Ayan. So dito sa dulo, mayroon ding mga pwedeng upahan na mga kwarto. Ayan. Dito pagka medyo nagtipid sa budget, ito mga umbrella style na mga cottages, may lamisa, no. Ayan. So yun na mga gawiks, ang naikot natin dito sa kaloob-looban. Doon sa dulo ay off limits na. May marami doong mga punong kahoy. So ayan, ayan yung mga batang naliligo na tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa sa galak at ang saya-saya nila sa mainit na panahon, sila ay naliligo dyan. Ayan, enjoy na enjoy. So yan ang ating inikot dito mga gawiks at palabas na nga tayo. Yan. Yes. Yes. So ayan na mga gawiks, tayo ay palabas na, pabalik na tayo. Yan na nga, doon ang labasan, no. So ayan ang Flamingos Resort. Kami ay nakaikot na at pupunta naman kami ulit sa iba, no. Maghahanap pa ng iba, ibang resort. Ayan yung, yan, pag bumili ka ng kailangan mo, mayroon din pala dito sa kabilang side. Ayan ang refreshment ni ate. Wow. So bye bye Flamingos Garden Resort. Kami ay inyong, ayan, napapasok at umikot na kami. Ayan, nakaikot at lalabas na. Lalabas na. Bye bye. Thank you.
So yan mga gawiks, ang aming pag-ikot sa loob. Muli, masayang buhay sa lahat dyan, sa lahat. Kami ay maghanap pa ng ulit ng iba. Bye-bye! Bye-bye Flamingos Resorts! Dito lang yan. Pwede lang walking distance mula sa aming pwesto. Mga gawiks, pangalawa naming pinuntahan, no, dito lang sa malapit sa barangay ng Marikina Heights, no. Itong JB's Garden Resort. Ayan na nga. Pang pamilya lang siya mga gawiks, no. Pang private family na size dito sa loob. Ayan ang kanilang pool. At ito yung kanilang location. Ayan. So yan ang loob nila mga gawiks kapag ka pwedeng may mag-gathering dyan sa loob. Ayan. Pasukin nga natin mga gawiks. Ayan. So for family gathering pwede to, maliit nga lang, ano, maliit lang sa maramihang tao, pang company. So yung pool nila dito mga gawiks, ayan, wala pang naliligo, no. So ayan yung Star Circle Garden Resort, JB's Star Circle Garden Resort, ayan yung pangalan. So ito yung kanilang swimming pool dito mga gawiks, ayan. Ayan yung dito lang, malapit lang to sa una nating pinuntahan. Paglabas lang natin at yun na nga tayo, nakarating kagad dito. So maghanap pa kami ng iba.